Ilang sensei katulad ni Minato, Kakashi, Jiraiya o Madara ay kilala ng lahat, pero sa tingin ko hindi mo kilala ang mga sensei na ito na sumanay sa ilang pinakamalakas na karakter sa serye. Una ay sina Tajima Uchiha at Butsuma Senju, sila ang ama ni Madara at Hashirama, at sa panahon ng digmaan, sinanay nila ang kanilang mga anak para mabuhay sa era ng digmaan. Ang kanilang estriktong pagtuturo ang gumawa sa kanila para maging malakas na shinobi sa kanilang kapanahunan. Pagkatapos meron si Hagoromo Otsutsuki, tinuruan niya ang kanyang mga anak na sina Indra at Ashura tungkol sa chakra at ninjutsu. Ang kanyang pagtuturo ang nagsimula sa mga conflict na humugi sa mundo ng ninja. Ang sumunod ay ang Great Toad Sage na mula sa Mount Myoboku, sinanay niya si Hagoromo, Hamura, Fukasaku at Shima ng Sage Mode, at ibinigay din niya kay Jiraiya ang propesiya tungkol sa mag-aaral. Pagkatapos nito ay ang White Snake Sage mula sa Ryuchi Cave, tinulungan niya si Kabuto na mamaster ang Snake Sage Mode pagkatapos na mabigo si Orochimaru. Kung wala ang pagsasanay na ito si Kabuto ay hindi malakas sa digmaan. Ang panghuli ay ang taong sa tingin ko ay hindi ninyo itinuturing guro, ito ay si Killer Bee. Itinuro niya kay Naruto kung paanong makipagtulungan kay Kurama at makontrol ang Nine Tails na sa huli ay naging pinakamalakas na kapangyarihan ni Naruto sa serye.